Diba? Nakaharap na yan sa akin, diba?
Hmm. Nakamalunggay yun.
Hello guys.
<laughs>
Gawa tayo ng ano.
Ay, tagulan ko.
Gawa tayo ng pagkain dito. Marami dito kasi tagulan.
<laughs>
Magluluto tayo ng ano, kinunot, na pating, o kaya pagi.
Tinola? <laughs>
Marami dito.
Ay, magulay oh.
Oo. Maraming gulay dito sa
Tsaka yung puso oh.
dito sa
Matanda na yung puso oh. Yan, itorta, itorta mo yung puso.
dito sa ano, sa Ilawod. Ha?
Yung puso, itorta mo. Yun oh, kunin mo na, matanda na yun.
Dito sa Ilawod.
Saan si Kuya Ben?
So guys, oh.
Videoan mo gago. Tanga sa ka nagbo-video.
Dito sa Ilawod guys.
<laughs>
Oh.
Maraming malunggay guys.
Ayoko. Hmm, hindi ako kumakain ganyan. Anong lasa niyan?
Sarap tanga. Bobo nito.
Kaya, ay, lason.
Gago, vitamin C.
Maraming pagkain dito guys.
Dahil pa makuha ng ano dito.
Uy, madaming igat.
<laughs>
Banlalaki. Banlahok.
Ayun.
So guys, oh. Panglagay sa kinunot na pagi, sa pating.
<laughs>
Dito tayo, Gi.
Asa tayo?
So, sundan mo lang ako, Gi.
Yeah.
Daming igad.
Hmm.
Lalaki ng igad eh, no?
Oh.
Ayun, oh.
Wala naman tayong pangtanggal ng gabi.
Ito, ito. Ito, Gi, tingnan mo. Malalaki na pala yung ano dito, yung ubas. Ito, oh.
Eh.
Yun oh, may mga nakatakip nga doon. Marami na eh.
Ubas.
Pero gabi oh.
Ito, dito tayo sa gabi, Gi.
Asa yung euro? Kita.
Kuha tayong gabi.
Oy, may mais.
Ha?
Pinangiram mo ko mo pre.
Ha? Di, may kwan eh.
Ano, bagutin mo na yan. Bunutin mo na lang yan.
Di, ito, mayroon dito yung ano, yung bubog.
May ano pa oh. Anong pangalan tayo? Lanson, ubas?
Ubas yan, tanga.
Inog pa yan, inog na yan.
Hindi pa hinog yan.
Gi, video.
Nandun nga, nakatali, naka...
Gi, nakita ba ako?
Oh, yes.
Ha?
Yes, kala ko ahas to eh.
Oh! Magpangat tayo, pangat.
Pinabaha pala dyan.
Baha.
Pwede eh. Oh.
Mahuli tayo kuboy nito.
Asa yung, ayaw, ayaw mo kunin yung ano, yung nasa ilalim, yung
Ano ba ang tawag dito?
Ano? Ah, <laughs> aba.
Apay?
Aba, doon sa amin, aba. Dito, laing.
Di, ano to sa amin? Dagmay.
Ay.
Ano, walang tangkol si Kuya Henry ang puto.
Ikuha ka na.
Nang?
Bunutin mo yung, paano yung ano, yung laman niya.
Tanga. Sila mo.
Yung, ang tawag doon, yung parang ano.
Daming igat.
Oh, may ano kang kutsilyo eh. Pero nga kutsilyo ko, sige.
Na, yan o, para, yan o.
Hawa mo nga to. Wala mo kutsilyo ko kay
Ano? Bakod pala.
Uy, sarap.
Bakod pala to. Siguro, lala.
Ayan mo guys, oh, sarap oh. Gaganda ng gabi.
<laughs>
Ito, malalaki. Pwede man daw marami.
Saan?
Ay, sa likod. Di, iba.
Kutsilyo.
Daming ano, ah, tanim ah.
Di, di, akin na yan pre. Kuha muna tayo rito.
Bor.
Pre.
Oh.
Type ko sa yung gabi rito eh. Hindi ko type ko eh. Uy, maganda to, malambot eh.
Ayun oh, maliliit oh.
Ha? Oh! Huwag mong kuhanin yung gabi ko!
Dami.
Di, konti lang.
Oo.
Hindi naman uubusin.
Hingi.
Dami na.
Puso, pre, hindi ka hingi.
Ha?
Puso ni, ganda yung torta nyo, yung torta.
Kuha tayo. Ha?
Kuha tayo.
Pero walang panungkit. Oh. Mm.
Maliliit. Ito ang masarap, maliliit eh.
Mm.
Ayaw ko na masyadong malalaki, nakakatakot gulayin.
Pati ito sa ano, nilalagay, nilalagay nyo. Ha?
Para may sawa dito. Malaki. May malaki yata ang sawa dito. Sawa. Sawa na sa gabi.
No.
Yun ang sawa. Sawa na sa gabi.
Ito.
Hmm.
Okay, tignan mo na. Lawa.
Kasi ba yung ano nito? Nalagyan?
Oh.
Yung kay Iber. Tama na yan.
Tama na to.
Saka, yun o, dagdagan nyo doon sa likod. Ganyan din kulay. Ah, sa iba naman. Nagsawa na.
Wala na.
Daming panambak.
Wala pa na.
Yun o, ubi eh. Maganda yung ubi.
Kumukuha dyan si Kuya Henry.
Saan? Doon?
Bibigay, bibi, bibigyan sila.
Sino?
Ayun.
Luluwas ko na din?
Ayun, nila.
Eric?
Ha?
Ayun.
Yun o, ubi oh.
Ube.
Yun yung aba.
Saan?
Laing. Yun yung puso. Kunin natin yung puso oh. Malaki na yun. Torta.
Ha?
Yun yung puso. Torta.
Uy, gano'n na yun.
Malunggay oh. Nagbunga. Pero hindi kinuha. Wala na. Handa.
Kaya kutsilyo. Saan yung eco bag pre?
Kasya ba dito yun?
Oo.
Kasya yan.
Saan yun? Malaki yun.
Yan, yan, yan. Ay, ito lang paglagay mo.
Hmm. <laughs>
Ito sa...
Wah.
Diba? Wala sa'yo malunggay.
Hmm.
Yun oh.
Dito mo na yung malunggay. Ha?
Ha?
Dito mo na yung malunggay.
Lalambot ang malunggay nila. Saan si Kuya Henry? Hoy.
Diba?
Saan si Henry?
Ayun, dami na.
Daming bunga ng ubas, no?
Doon marami, pre.
Yan.
Ayun, yung nandun. Mga naka, ano,
Doon si Kuya Henry. Nandun sa likod.
mga naka, naka fishnet.
Tama na ito malunggay. Ha?
Ah, kulang pa yan.
Eh, dami na yun.
You know?
Kuha pa tayo?
Malambot oh.
Oh, kuha tayo.
Kukuha ka pa malunggay?
Oo, oh, kulang yan.
Ano yun, parang magluluto ka ng malunggay.
Ti- Tinola, sa bala, munggo.
Ha? Stock na natin.
<laughs> Ilagay sa rep.
Stockin ba?
Pwede yan. <laughs>
Wala na raw puso, pre.
You know?
Tama, hindi pa pwede kuhaan yun.
Pwede pa, pwede na yan, yun. Lumabas na yung ano, yung
Dami na doon.
pwedeng kuhanin niyo yung puso. Yan.
May nigat pa di ah.
Hindi pa yan.
Hindi pa yan.
Hindi pa yung pwede.
Hindi, hindi, hindi pa pwede.
Doon, wala. Ayun, ayun, ayun. Ayun. Nakalawlaw doon.
Ang daming ano, ubas oh.
Inubos mo na. Wala na ako. Ha? Siyempre, inubos yung tanim ko.
Ba't ah, malabay na yan.
Ha?
Yan oh, malalambot oh.
Oo. Dapat may manok to.
<laughs> Kasamang manok. May mahuhuli bang manok? Ito, bagay na bagay oh, tinola. Ah, lagay mo muna dyan, dapat tayo doon.
Eh, kita.
Oh, wait lang. Wait lang, tan nilalagay muna yung ano. Yan, pwede mo nang iwan dyan.
Saan? Sige, ito, Jay, oh.
Ano yan, makakain yan.
Ha? Bubulok na, oh. Ito yung prutas, guys, na ano. Gumamela. Asim. Tapos ito, ubas.
Ayun, ubas oh. Hindi pa luto yan. Pwede na rin makain.
Ito, guys, oh. Mga ubas. Ubas. Ayan, oh. Ayan, ubas ito, guys, ubas.
Ay, masin. Di pa luto.
Bakla pa.
Hmm.
Di pa inog.
On. Tingnan natin. Yung sili oh. Oh. Sili. Ay, luto na oh. Yan. <laughs> Pati sili, kumpleto ah.
Da. Naubos na yung sili ko rito ah.
Walang tao dito. Oh, hindi sa inyo ito.
Ah.
Hindi ah, puro naman.
Maharang. Sarap ito ilagay sa bulsa.
Hmm.
Di. No.
Oh.
Lalagay natin sa bulsa tapos maglalaro tayo ng basketball. Habang napipitpit, masakit sa lapit.
<laughs> Kompleto ah.
Ha?
May malunggay, may sili. Ah, tabal pa yan.
Ano ba kakatayin natin manok? Ha?
<clears throat>
Ayan na.
Sige.
Ilan kakatayin natin manok?
Yo, tayo ito ito. Pangkatay.
Mamaya na. Sako mo na lang yan. Yun nyog, yun nyog, oh, nyog. Pwede pa yan, nyog.
Ha?
<laughs> Baka may tao dyan, oh.
Ay, may aso dyan, pre.
Okra, oh. Matanda na yung okra. Pwede mag magtanim, dala kang okra, oh. Matanim sa likod.
Ano sa ko itatanim sa semento?
Sa ano. Sa ano, doon, doon sa ano, sa gilid ng ano.
Ewan ko kay Carlo. Eh, kaya kaya mo, makakariwan sa ngayon.
Kumukuha ng,
Dahil namin.
Nabagsak na yung ubas niya.
Ayun nga yung bumagsak sa May mga bunga yan, yan ang lalaki.
uy, gabi. Uy, yung sa amin, uy.
Yan. Tignan mo, naka-fishnet.
Ha?
Ayan o.
Yung sa amin, uy. Gabi namin, uy, gabi.
Huwag na yan, huwag na yung manok.
Kuha ka na.
Ano?
Di pa ka kumukuha. Para, para kay Benji.
Naubos yung, naubos yung malunggay.
Yung ano, yung, yan o, yan, di mo pinagpicturean yan. Bira lang mayroon yan o.
Oh.
Oh, kinakain ko nga. Eh, sabi niya, ano yan?
Ang dami bunga yan, no, doon. No.
Lason daw ito sa bobo.
Saan?
Yan, ito, yung kinakain ko.
Saan mo yan? Doon, ito, ito.
Hindi niya alam.
Grapes.
Hindi mo alam yan.
Ano yan, grapes?
Hindi, ibang grapes yun, ang grapes.
Ah.
Ano, tapos yun, bumagsak.
Hmm.
Ito grapes, yun, ano.
Wala pa. Ay, oh, natignan ko na.
Hindi.
Kulang yan. Yung si kay, kay Benji, oh, yung gabi niya, eh.
Ha?
Sa'yo yung euro.
Wala.